Nahuli cam ang pagnanakaw sa mga alahas sa isang jewelry shop sa Isabela. Kung may mga magnanakaw na naghuhukay ng tunnel para mapasok yung kanilang target na pagnanakawan, ang mga suspect sa insidenteng ito, isa kay sabi dumaan. Nakatutok si Julius Segovia.
Sa kuha ng CCTV sa isang mall sa Santiago, Isabela, kita ang isang lalaki na sinisipat-sipat ang mga alahas sa loob ng isang jewelry shop. Maya-maya pa, nilimas na niya ang lahat ng laman ng estante. Sa isa pang CCTV footage, huli rin siya habang binubuksan ng kahadiyero. Saka lumabas bitbit ang isang bag ng hinihinalang mga alahas din. Ang isa pa niyang kasamahan, nagsilbi raw lookout. Aabot umano sa 50 milyong piso ang halaga ng natangay ng mga hindi pa nakikilalang kawatan mula sa niloobang Angie's Jewelry Shop.
Batay sa ating investigasyon ng mga suspek ay pawang mga Highlander, mga taga Baguio City at Bontoc Mountain Province.
Nauna umanong nag-check-in ang mga suspect sa isang hotel na kalapit ng naturang mall. Nakunan pa ng CCTV ang pag-check-in doon ng mga suspect. Binutas umano ng mga suspect ang kisame ng inuupahang kwarto sa hotel para marating ang bubungan ng mall. Saka naman nila binutas ang kisame ng target na jewelry shop para makapanloob. Hindi pa nagpapaunlak ng panayam ang may-ari ng jewelry shop. Pero handa umano siyang magbigay ng pabuyang hanggang 3 milyong piso sa sino mang makapagbibigay impormasyon tungkol sa mga magnanakaw. Pinag-iisipan na rin daw ng may-ari na magsampa ng kaso laban sa pamunuan ng mall dahil sa umano'y kapabayaan sa seguridad. Napag-alaman kasing tatlong gwardya lang daw ang nagbabantay sa naturang mall nung mangyari ang krimen.
Dapat po paigtingin yung ating seguridad, lalong-lalo na po yung mga mall administrator o yung mga namamahala sa mga malalaking building na dapat po oras-oras o kaya dagdagan po yung kanilang mga security guard.
Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang pamunuan ng mall tungkol dito. Julius Segovia, nakatutok 24 Oras.